Hi guys! So mag-harvest kami ngayon ng tita ko ng mga gulay na dadalhin niya sa Manila. So yun guys, sasamahan nyo kami. To, tara, mag-harvest tayo ng mga gulay. Auntie! Auntie! Let's go na! Mag-harvest ng gulay. Ante, ala met adi crates. Kunyari met, nagadu met ti harvestan ta. <laughs> Dalhin natin yung crates. So, yung first na iha-harvest natin is yung, Auntie, anya, kalamansi?
Kalamansi, oo.
Kalamansi. Ayan guys, so ito po yung paglalagyan namin ng na-harvest namin. <laughs> Kasla katrumat. Di na sana niyakap ang kunwari mong pagtingin. So, yan guys, so ito po yung aming kalamansi. Yan. O, di ba? Ang lalaki na ng mga kalamansi. So, yan. And basta marami pa siya, marami siyang bunga. So, yun po yung i-harvest natin. So, yun guys, so gagamit tayo ng gunting para mas matagal yung lifespan. Basta gagamit tayo ng gunting para mas maganda. And yun. Basta yun na yun. Okay, so ito na po lahat yung na-harvest natin na kalamansi. So yung next naman po nating i-harvest is yung talbos ng kamote. Ito po yung talbos ng kamote. Ante, kasano okay lang kastoy?
So, yun guys. So, binigyan pa kami ng kwan. Kukuha pa naman kami mamaya. So, ito na po yung nya to yun, ugot niya. Nya yan?
Talbos ng kamote.
<laughs> Bobo. <laughs> So yun guys. So, ito na po yung talbos ng kamote. <laughs> Oh, nagkatawa kayo. <laughs> So, yun. Kuha tayo mamaya ng ampalaya. Guys, so next naman is dun sa talong. Doon. Talong. Uh-oh. Guys, so pupunuin natin to. Ugot. Ugot. So, ito na po yung ating talong. So, yung next naman is yung ampalaya. So, tara doon. Tingin-tingin lang. Tingin, tingin lang. Yun, ala, sobrang laki nun. Ito guys. Yan. Tapos, kawing pay. Buti daw kasi yung RR is mabilis mabenta. Tapos yung malaki naman, yung oversize, mahirap. Kaya yun na lang yung kukunin daw natin. Kasi nga, yun na nga. Di na sana niyakap ang kunwari mong pagtingin para di ako nasugatan. Init lang.
No.
So ito, kailangan na din natin tong tanggalin kasi meron na siyang
Hinog.
Yes, hinog na siya.
Hinog na siya.
So,
So, hindi.
hindi na siya pwedeng mag-stay doon.
Data ngayon eh. Data na. Yung nasa baba.
No. Ay, sobrang laki, auntie.
Ito, hindi sobrang laki.
No. Lalaki pa yan.
Lalaki pa.
Lalaki pa po yan.
Eh, bakit hindi mo pa itinapon mo?
Ah, madi, kabili basuraan ah, madi mo mabalin nga ibalang ta. So yan, lalaki pa yan eh. Kwan ata, auntie, dagi RR okay lang daw kasi mabilis lang din naman daw mabenta.
Di.
Yung mga oversize.
Ay, oo. Hindi pareho.
Yes. Kasi yung mga oversize daw, yun daw yung mahirap ibenta.
Bakit nga eh? Yan nga ang masarap.
Siyempre, yung iba naman hinahanap nila yung maliit lang.
Oo.
Kasi kapag oversize, mga dalawang peraso, 1 kilo na yun. And mahirap din siyang ilagay sa plastic.
Ay,
Yes.
ganun ba?
Yo. Marami na din ako natutunan dito sa pagtatanim ng mga gulay. So, yun. Yaka. Ito, kunin mo na lang din kasi pangit na siya. Ugali nung yun. Ugali niya.
Kagaya yung ibibigay ni auntie ko doon sa Maynila.
Pagbibigyan, bakit pangit ba yung...
Pagbibigyan ko na matanda. Ayan oh!
No.
Ito.
Yep.
Okay?
Mm. Yes, auntie. That what we call RR.
Oh.
R, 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 R.
Bakit marami pang RRR?
<laughs> R, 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 R. When yung mga R, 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 R naman is basta 30 pesos, maybe 30 pesos. Tsaka yung iba kasi, yung RR yung gusto nila kasi pangbulang lang kasi yun.
Yung RRR?
<laughs> What, ante? R, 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 R?
RRR?
Yes, yung R, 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 pangbulang lang.
Ito oh, oversize na.
Oo. Kasi uulan na.
Ay, hindi oversize ito.
Chay.
Ulam na ito. Here.
What?
Ah?
Let me see.
Ito. Yan.
Yes, kunin mo na.
Kunin ko na.
Yep. So, yun. Meron din po kami dito katuday. Antig, kayat mo katuday?
Kamansi. O, kuha tayo. Kamansi? Kamansi.
But it's too kwan na. It's raining na. So, yan guys. So, ito na po lahat yung nakuha namin. So, ito po yung talong. Yan. Ito naman po yung talbos ng kamote. And ito po yung kalamansi. And ito naman po yung saluyot and paria. So, hindi na po kami nakakuha ng ampalaya, ay, hindi na po kami nakakuha ng papaya at bulaklak ng katuday kasi nga po umulan na. Lang po yung na-harvest namin.